Good news mga Lodi, dahil mailabas na natin bukas ang ikapitong kabanata, o ang huling salpukan ni Ging Freecss at Maha Zoldyck sa nakaraan. At in-update ko nga lang kayo, dahil malapit na ito matapos, at sigurado release na tomorrow. Pero dahil wala pa naman ngayon, e magbibigay lang tayo ng kaunting exciting parts at information. Dahil sobrang tindi nga ng mga kataga, o bibitawang salita ng alamat na hunter sa part seven.
Na anong sabi mo sa panata mo kanina, Lolo? Na ang malakas ay tatalunin ng mas malakas. Pero baka nakakalimutan mo na ang malakas ay natatalo minsan ng matalino. At sagot na nga lang ng The Strongest Assassin na isang malaking katarantaduhan pa nga rin daw ang sinasabi ng bata. Dahil kung nangyayari man daw yan sa kanilang mundo, eh hindi na nga daw yan importante. Dahil ang mahalaga nga lang daw, eh yung maging pinakamalakas ka.
At isa pa, e magpapakita na naman si Ging Freecss, ng sobrang talinong galawan, na isang baliw na lang ang makakaisip o makakagawa. Dahil gagawa nga siya ng isang plano, na maari niyang ikapahamak. Pero syempre si Maha Zoldyck, eh hindi magpapahuli, dahil tatapusin na nga daw niya ang laban nila ng batang hunter. Kaya antay-antay na nga lang mga Lodi, sa huling salpukan nila bukas, dito sa Boy Anime T V.
At dagdag niya pa na kaya nga daw ang tao ay binabansagang the strongest. Eh dahil sa lakas na tinataglay mo. Pero sagot nga ni Ging na mali ka na naman dyan, Lolo. Dahil kahit anong lakas ng isang tao, pero wala ka namang tinatalong malakas, eh hindi ka pa rin magkakaroon ng titulo sa pagiging strongest. Dahil kailangan mo munang tumalo ng malalakas para bansagan kang pinakamalakas.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.